Nagbabala naman ang N D R R M C ng mabilis na lahar flow sa Kanlaon, epekto ng Bagyong Querubin. Detalye mula kay Edniel Parrosa, R H fifty-two. Edniel.
Kuya Angel, nagbabala nga ang N D R M C na baka magdulot ng mas mabilis na pagtagas ng lahar itong pag-ulang dala ng Bagyong Querubin. Apektado kasi ng heavy rains dulot ng tropical depression kasama ng I T C Z at shear line ang Visayas at Mindanao. Ayon sa N D R M C, nakita na itong parehong senaryo noong buwan ng Hunyo nang ulanin ng moderate lamang ang bulkan pero nagdulot ng pagdagas ng lahar dahil sa Bagyong Querubin. Pinangangambahang bumilis ito, kabantay hindi lamang sa komunidad kundi maging sa mga infrastruktura batay sa pagtayo ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Samantala, maliban sa Kanlaon at buong Vismin, posibleng maapektuhan ng sama ng panahon ng ilang area sa Luzon gaya ng Region three, Calabarzon, Mimaropa, Bicol at Metro Manila. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel.